What's up mga ka-GY6? Good day mga ma'am, sir. Welcome to BossDauroTv. Nandito na naman po ako para mag-share sa inyo ng mga tips, idea at konting kaalaman sa ating mga GY6 scooter. Ito po ay tungkol sa ating mga GY6 scooter na Rusi Racal, Motorstar at iba pang GY6 scooter. Lagi bang lobat ang inyong scooter? Hindi magamit ang push button? Pagod na laging mag-kick? Ngayon po ay share ko sa inyo kung bakit nalolobat po ang ating scooter. Kaya tara po sa labas. Check natin ang ating scooter.
Okay mga ka-GY6, ito ang ating Rusi Royal 125. Tatlong araw na tayo may problema dito kasi hirap siya mag-start sa push button. Tsaka yung mga kuryente ng ilaw natin is humihina. Ngayon, alamin natin kung ano ang problema ng ating Rusi Royal. Unang check natin is yung battery natin. Pero sa tingin ko, sa sobrang luma na nitong baterya is hindi na siguro siya maganda. Tapos baka kaya lagi siyang lobat, hindi siguro nagcha-charge na maganda. Kaya titingnan natin kung ang problema natin yung baterya or yung rectifier. Yung rectifier, siya yung nagcha-charge ng ating baterya. Siya yung nagbibigay ng supply para magkaroon ng karga yung baterya natin. Ito ang ating rectifier. Ito yung nagcha-charge ng battery natin. Kasi kung tatlong araw na siyang nalolobat, ibig sabihin hindi siya nagkakarga. May problema yung rectifier natin. At saka sa tingin ko, hindi ito ang rectifier niya kasi gawa ng itong 4-pin na rectifier na to is, ang pagkakaalam ko is pang Wave, Honda Wave na 100 Alpha. Kaya sa tingin ko may problema tayo sa rectifier. Papalitan natin tong rectifier natin para malaman natin. Tapos papalitan na rin natin yung baterya natin ng bago. Kasi medyo may kalumaan na yung baterya natin eh.
Baka itong baterya natin is may sira na sa kalumaan. Kaya papalitan din natin yan. Kaya aalis muna tayo, bibili tayo ng pyesa.
Pumunta po tayo ng Caloocan para bumili ng pyesa natin. Kasi yung Rusi Royal natin, hindi nagcha-charge yung battery. Kaya bibili tayo ng pyesa, papalitan natin yung rectifier tsaka yung battery. Bibili na rin tayong voltmeter para makita natin kung nagcha-charge man o hindi. Samahan niyo po ako, ituturo ko po sa inyo kung saan po tayo makakabili ng mga parts na pwede sa ating scooter. At saka yung mga stock parts na para sa GY6 natin. Kung kayo po ay around Metro Manila, maaari niyo pong puntahan ito. Siguro naman familiar kayo sa Caloocan na sikat na bilihan ng pyesa. Doon po tayo pupunta. Mga ma'am, sir, malapit na po tayo sa bilihan ng pyesa. Dito po kayo makakabili ng mga pyesa ng motor na para sa GY6 na scooter natin. Mga pang Rusi, Racal, Motorstar, at kung ano-ano pa. Basta GY6 part, meron sila dito. Dalawang tindahan po ang pupuntahan natin ngayon na merong mga parts ng motor natin. Familiar po kayo sa Caloocan, madali nyo pong mahanap ito. Yan. Papasok po tayo sa MH Del Pilar. Dito po yung unang tindahan na pupuntahan natin.
Ito na po, malapit na po tayo sa unang tindahan. Ito po ay si Gold Coin. Dito na po tayo. Papark muna tayo. Ngayon, tapos na natin puntahan ang unang tindahan na pwede natin bilhan ng mga parts. Pupunta naman tayo sa pangalawa nating bibilan ng parts. Dito, pwede kayong bumili ng kahit anong parts. Meron sila para sa mga China tsaka GY6 na scooter. Dito kayo makakahanap ng mga pyesa nyo na pang-stock. Mura pati ang tinda nila dito. Dito kay Aljo. Basta pag bibili lang kayo mga parts ng mga scooter nyo, puntahan nyo lang to sa Caloocan, Tech Up to. Tandaan nyo lang yung pangalan, Aljo. Marami sila mga parts ng scooter para sa mga GY6. Ayan po, tapos na po tayong bumili ng mga pyesa natin. Una, nakabili na po tayo kay Aljo ng rectifier. Tapos dito po, bumili tayo ng battery. Maghahanap naman tayo sa tabi-tabi ng voltmeter. Kailangan kasi natin yun eh. Kaya tandaan nyo na lang po yung mga tindahan na pinuntahan na.
Ayan, nakabili na po tayo ng pyesa na gagamitin natin. Bumili po tayo sa Gold Colt ng bagong baterya. Kay Aljo, bumili tayo ng rectifier na para sa Rusi Royal na 4-pin. At bumili rin tayo ng voltmeter para matrace natin kung nagkakarga ba o hindi ang ating baterya. Napaka-importante po sa atin nitong voltmeter. Kasi kung lagi tayong nalolobat, hindi natin malalaman kung grounded o hindi nagcha-charge ang ating motor. Kasi importante na malaman natin kung ano ang voltahe ng kuryente ng ating baterya. Tatlong klase lang naman ang paraan kung bakit nalolobat ang baterya. Ang una is kung grounded. Pag grounded ang wiring mo, magdi-discharge yung battery mo. Hindi mo siya nalalaman hanggang sa malobat na siya ng tuluyan. Kaya napaka-importante nitong voltmeter sa motor natin. Gaya ng mga GY6 natin. Yung unang motor ko kasi is ganun din ang problema, laging nagdi-discharge. Kaso ang naging problema nun is yung stator. Kaya pinapalitan ko dati ng stator yung unang GY6 ko. Ito naman, tinuturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung grounded ba yung battery nyo, sira yung rectifier nyo, or hindi nagge-generate yung stator coil nyo. Kasi once na hindi nagge-generate yung stator coil nyo, wala siyang ibabatong kuryente dito sa rectifier at wala siyang ibabatong kuryente si rectifier dito sa battery. Kaya tuloy ang mauubos yung laman ng battery natin. Kung di naman, kung ayos naman ang stator coil, may problema si rectifier para magbigay ng charge kay battery. Tapos, ang isang ano is pag grounded, nagse-self-discharge ang battery. Pero good ang rectifier at ang stator coil. Yun dapat po yung mga malaman natin. Kaya napaka-importante po nitong voltmeter para malaman nyo kung ano ang problema ng supply ng kuryente nyo. Kaya kailangan nyo po ito sa mga GY6 scooter para matetrace nyo kung maganda ang bigay ng kuryente. Ngayon, ikakabit na po natin itong mga pyesa natin sa ating motor para malaman natin kung ano ang naging problema ng ating scooter. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Gumamit po ako ng voltmeter para malaman ko kung anong nangyayari sa aking battery, kung bakit siya nalolobat. Ayan, kung makikita nyo po, 11.5, mababa po ang laman ng ating battery. Oh, nababawasan pa ng laman. Ngayon, check po natin kung bakit hindi siya nagkakarga.
Pa-startin po natin. Ayan, kung makikita nyo po, paandarin po natin siya. Hindi po siya umaangat. Hindi po umangat yung kuryente natin. Ibig sabihin po, hindi po nagkakarga ang ating baterya. Ngayon po, alam na natin kung ano ang problema ng ating motor. Kailangan po natin magpalit ng rectifier. Meron pong problema ang ating charging system, kaya hindi po umaangat ang kuryente ng ating baterya. Dapat po kasi tataas po siya hanggang 12 to 13 volts. Kaya papalitan na po natin ang ating baterya at ang ating rectifier. Ayan po, nakapagpalit na po tayo ng rectifier natin. Pinalitan po natin ng bago. Pinalitan na po din natin ng bagong baterya. Ayan po, may karga po yung battery natin na 13.3. Ngayon, susubukan po natin i-start kung magkakarga yung battery natin. Ayan, nagkakarga po siya. Ayan, 14 hanggang 15 lang po ang charging ng ating rectifier. Ayan, tumigil na po siya sa 14.5. Bago po ang ating baterya, binili po natin kay Gold Colt, 400 gel type. Yung rectifier natin, binili natin kay Aljo, 300. At voltmeter, binili natin ng 150 sa tabi-tabi, sa Caloocan. Kaya ang advice ko po sa inyo is maglagay po kayo ng voltmeter upang malaman nyo kung maganda ang charging ng inyong motor. At malalaman nyo kung bakit ito nalolobat. Kung hindi sa rectifier, sa stator coil, or grounded ang linya ng inyong motor. Re-rev po natin para makita nyo yung charging. Ayan. Mataas po ang charging ng ano natin.
Ayan po, hindi po mababa ang kuryente ng ating baterya. Binuksan po natin ang ating signal light at ang ating headlight. Ayan po. Bali, ang naging problema po natin is ating rectifier. Pinalitan po natin ng bagong 4-pin na rectifier. Tandaan nyo po, hindi po ito ang rectifier natin. Ito po ay pang Wave 100 Alpha. Basta ang hanapin nyo po ang rectifier is pang Rusi na GY6 engine, 4-pin. Yun po ang palitan nyo kapag hindi nagcha-charge ang inyong baterya.
Ngayon po ay na-share ko na sa inyo kung ano ang dapat gawin kapag laging lowbat ang inyong scooter. Basta lagi lang pong tandaan kung ano mga dapat gawin. I-check nyo po ang inyong baterya kung grounded. I-check po ang rectifier kung ito po ay nagcha-charge at nagbibigay pa ng kuryente. At i-check din po ang stator kung nagge-generate pa ito ng kuryente. Kaya huwag pong kalimutan na magkabit ng voltmeter. Ito po ay napaka-importante sa ating mga scooter. Dito po natin malalaman talaga kung ano ang nangyayari na daloy ng kuryente sa ating mga scooter. At bago po matapos ang aking video, huwag po natin kalimutan i-subscribe ang aking channel, hit the notification bell, like and share BossDauroTv, my YouTube channel. At hanggang dito na lang po sa inyo. Ride safe po sa inyong lahat. Bye!